Nakikita ba ito? Sarap umakyat.
I love it. Ayos ng trip na to.
Ulitin natin mamaya ah.
Di ba na? Pag uwi mo uli.
Ilang steps? 40, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 50, 51, 52, 53, 54.
Maano naman natin yung sa binyag, no? Oo, sa camera? Oo.
Ang pag dito, mataas. Grabe ang fog. 76, ano na tayo? 78.
Ilan to? Mauuna lagi ang kabayo eh.
Pang 10. Ay, pang 11.
12 na.
12 na.
Yan, haba na ako sila.
Nandadaya ka eh. Kailangan yung bigat mo eh.
86, 89, 90. Ang taas. Cross up, ano na? 100 steps. Grabe. Ay.
Lapit na. 2004.
Hindi ka si kasama.
Ay, birthday natin. 2004. Hermano.
Oh, madulas.
Ilan na yan?
Madulas ah.
Ayan,
Madulas, madulas, madulas.
Dito tayo tumakbo.
Madulas. Madulas sa mukha niya.
Hey man, picture daw. Dito kay Hermano.
O yan. Mga ganun, di side by side. Mabilis, side by side yan.
Si Buboy nasa gitna. Tagal mo.
Naghihintay na ng tilapia atong tiyan ko oh.
May naghihintay na raw ng tilapia sa tiyan niya.
Hindi, ito, straight muna kayo, straight, straight kayo, straight.
Straight.
Oh, straight, straight, straight.
Akit pa. May kulang pa eh.
Yan, dito ka sa...
Kaya, kaya, kaya. Tang ina.
Putang ina, may naipit.
Solve. Usog, usog, usog.
Sobra na.
Di, sa likod ka dapat eh.
Kaya nga, huwag na ako eh.
Kahit mag-ilang step ako eh.
Diyan ka na.
Sa baba. O dyan, ako ang una. Ako ang pinaka mabilis umakyat.
Init eh. Kayo na lang mag-picture dyan.
Pa, baliktad ka eh.
Sige.
Si Caguioa, naiinip na.
Dali, lugi kami, wala.
Tapusin na natin itong kalokohan na to.
Hihintay na si San Pedro sa Tok-Tok.
Okay ka lang.
Tapusin na natin to. Okay na.
Okay na.
Hindi na lang.
Okay. Tapos na ang kanilang paghihirap. Si Buboy. <laughs> Boy.
Grabe.
Isa to sa ano, most embarrassing moment ko.
<laughs> Embarrassing moment.
Kala mo, piyesta pupuntahan mo. Akala ko inuman to eh. Mamaya pa yung makakain pa ba tayo na? Mamaya tuloy tayo na.
Tumitingnan no.
<laughs>
Pag swimming, tulog lahat.
Ngalay na <laughs> si Kayo. Ayan na.
Wala na, ngalay na yung ano ko. Mukha ko. Ngalay na rin yung ano.
Naku, kumuha no. Ilang shot yan pare?
Uy, di ba? Di ba?
Nangyari?
Ano?
Wabali.
Gusto yata umuwi ng camera.
Ako.
Hindi pare, sabi ng camera, kala nyo ba ako lang, kayo lang napapagod? Ako din ha. Kuha ko lang kuha, kanina pa ha.
Yung kaya magkikindat kanina ba?
Tara, wala na tayo. Kala mo putik yun nandito eh, no? Hindi naman putik.
Ang inan to. Road to my high pala to.
Nakailang steps na tayo, hindi natin nakita.
Lagpas na.
Lagpas na 100 eh.
Pas 100. Bago pa tayo dumating sa arko.
Tapos sa swimming pool. Hindi ko mataas pa.
<laughs> Wala pa rin ligtas kahit may hagdan.
Ito na ata yung sinasabi nila eh.
Ano, sana huwag naman ito yung babaan.
Parang alam ko, ito rin yung babaan.
Una kayo guys. Pahinga muna ako.
<laughs> Bye-bye, boy. Bye-bye, boy.
Una kayo. So yun, may pulutan.
Saan?
Hindi pa tayo pinapahabol niyo.
May manok.
Pagdating doon sa tuktok, tao na po.
Kumakain santo yung tiyan ko ah.
Tao naman.
Kala ko ba hindi ka muna aakyat? May bahay ka dito. Yun, patag na nga.
Ito na yun?
Dito na kami. Sa pinakatoktok.
Yes!
Oh, grabe.
Ay, San Pedro!
Nasa heaven na kami. Ang daming aso.
Ano ah? Yun, may puno nakita.
Hindi pa tayo simbahan.
Wow!
Pwede sana magpa-picture dyan, oh.
Pababa ata yan. May baba pa yan eh. Ito yung simbahan ata eh. Dito sa side.
May aso.
Panglas na ata yan.
Kunin mo nga payong, Rick. Kunin mo.
Saan kaya papunta to? Baka dyan yung pagbaba.
Perang pong payong.
Mga picture nga itong putang inang pinuntahan mo.
Ayun na yun. Doon na, doon sa side, sa may tao.
Lapit ako. Hindi yan, maamo yan.
Mama yan.
Ah, kasi ako yung... One. Ako nga. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3.
Okay, come. Okay lang yan. Ay, teka, yung bata. Yung ano.
May pintura na? Meron? Wala, wala.
Wala, wala.
Ba't sa kamay ko kumapit? Ah, rubber na ano. Oo. Rubber.
Ayun na, malakas na. Pwede, Yar! Ano ko na po to? Patayin ko na.